Bili muna tayo ng pagkain dito. Ah. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Takpan lang natin. Yan, tapos kuha tayo ng brown rice. Ay, masyadong malaki yung brown rice na to. Ito na lang. Siya, ito na lang. Yan. Tara, tapos sa soft drinks. Hmm. Walang maliit na ano eh, na brown rice eh. Malaki. Sobra yun, hindi ko kaya yun. Kaya yung white rice na lang kinuha natin. Tapos sa maghanap tayo ng ng Coke na lang. Yun oh. Dito, dito. Lagyan natin bayaran dito. Yan. Kuha lang tayo ng, ng Coke. Ay, hindi. Canada Dry na lang. Mas, mag- mas masarap. Yan. Pampatanggal burp. Ha, pampa, pampaburp pala. Yan. Tara, kain muna tayo mga kainags. Ano? Kasama ko si Mahal na Reyna. Kaya lang pumunta siya doon sa Dollarama. Hindi na siya muna kakain. Busog daw siya. Baka nagda-diet, ano? <laughs> Ako gutom talaga ako. Gusto talagang kumain. Ah, kain muna bago tayo magsimula sa mga gawain natin. Yan. Dito tayo. Dito tayo. Dito tayo pupwesto. Yan. Ito yung aking soft drinks. Bango ng kanin. Bango ng kanin. Naku. Hmm. Hmm? Braised beef, ang sarap. Hmm. Hmm. Oh. Ah, ayos. Solved na solved mga kainags. Nabusog ako. Grabe, bonjat. So yung, yung tiyan ko, <laughs> mukhang maliit lang yung tiyan ko mga kainags, ano? Kasi pinipigil ko lang yung ano, <laughs> yung, yung paglaki ng tiyan ko kasi nga busog tayo. Ang bihira. Ang hirap pala magpigil ng tiyan, ano, pagkabusog. <laughs> Pero mga kainags, ano, na-enjoy ko na yung summer ngayon, ha. T-shirt na ako. So si Mahal na Reyna nandito eh. Puntahan ko lang sandali, ha. Saan bang, dali lang mga kainags, sandali lang. Pasok tayo. Ah.
Thank you. Tara, tara, hahanapin ko lang si Mahal na Reyna. Ito pala eh. Ano, may nakita ka na? Ha?
Tama na.
Para saan yan?
Lagayan mga adobo.
Mga abubot? Ba, ayos ah. Yan, so si Mahal na Reyna hindi na kumain, busog-busog daw. So dito siya, samantalang ako doon ako sa kabila, sa kuma- uh, restaurant kumain. Restaurant daw.
Restaurant.
<laughs> Hindi, uh, T N T.
Tara, titingin pa ako dito.
Ah, sige, sige, tara. Kunin ko muna. At, asan ba? Sundan kita. Yan. So ito, pinamili. Para saan to, ma? Para saan to?
Yung mga abubot.
Abubot? Ano ilalagay mo dito? Ah, yung mga ano, mat. Sa mga pang table, yan, table, mat. Ito, mga siguro mga prutas, mga ano. Bahala na si Mahal na Reyna. Na si Mahal na Reyna naka-short na, no? Nakapang summer na summer na, mga kainags, ano? Summer na summer na, summer time. Ayan, sabi na nga ba eh. Gagawin na naman akong taga-bitbit ni Mahal na Reyna eh. <laughs> Kaya ano pa ba role natin? Ganyan naman talaga, di ba? <laughs> Ano ma? Nakita ka pa? Sige lang, take your time. Uy, ganito, naalala ko dati yung ashtray ng tatay ko, ganito. Siyempre, ano. Pero ano, semento. Ito kasi magaang eh, no? Semento yun nung araw. Tsaka mabigat. Ito magaang, oh. Gaang siya. Dami, no? Maraming mabibili rin dito na yung mga ano lang, yung mga panandali ang gamitan lang. Yan, nabayaran na natin mga kainags, ano? At nako po naman talaga, napakaganda naman talaga ng araw mga kainags. Kita nyo naman talaga, talagang mai-enjoy natin ang ating summer ngayon. Grabe, yun. <laughs> Napakasarap talaga mamasyal pag summer. Grabe. Tsaka syempre yung suot natin, na-enjoy din natin. Labas na yung mga braso natin, mga balat natin, no, sa summer. Naarawan na mga kainags. Hindi nga, uh, nagsombrero lang muna ako ngayon kasi ano eh. Uh, medyo pamporma ba? Forma lang. <laughs> Hindi naman ganun kalamig, hindi naman ganun kainit. Saktong-sakto lang. Yan. Kintab kasi baka masilaw yung <laughs> kasi makintab yung ulo ko eh, baka masilaw yung mga makasalubong natin, makadisgrasya tayo. <laughs> Ang bihira naman ano. Yan ako, hindi ko, may salamin ako eh. Mamaya. Mapakihawak nga, suotin ko yung salamin ko. Ayan. Kasi alam niyo naman, kailangan natin magsuot ng proteksyon sa ating mata mga kainags dahil ang ating matay iniingatan natin. Yan. O, nako. Kala nyo kung sinong artista na yung nasa harapan nyo, no? <laughs> Sabi na akin ma. Yan. Ah. Alright. Napakaganda ng araw natin ngayon, kasama natin si Mahal na Reyna. Yan. Tapos ngayon, syempre, mga kainags, eh, pagkasama natin si Mahal na Reyna, eh, bay, dapat sulitin natin ang ating araw ngayon. Nako naman, suliting sulit, yung sulit na sulit. 'Di ba? Maaga ta ano, ma marami tayong oras ngayon sa labas dahil matagal dumilim ngayon. Mas mahaba ang araw kaysa sa gabi. Saan tayo, ma? Ano oras na ba?
O, mag-aalas singko pa lang mga kainags, pero tirik na tirik si Haring Araw. Nandun pa siya, oh, parang alas onse pa lang, ano? Alas onse pa lang. Pero alas singko na raw. Alas singko na lang hapon. Yan. Kaya so may pupuntahan muna kami ni Mahal na Reyna. Pupunta muna kami sa, ano, may bago kasing bukas na ano rito, yung bilihan ng tinapay. Ano ang tawag doon, ma?
Breakfast.
Bread House. Yan. Kakabukas lang. Malapit dito sa may Lucky Super, uh, Superstore. At magtitingin. <laughs> Lucky, Lucky Supermarket pala. <laughs> Yun. Tingnan natin dito. Yan, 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 yan. Doon. Tapos yung Manila Grill yan. Oh, dito, dati din yung Manila Grill dito eh. Ngayon, lumipat na rito.
I-greet mo raw si nanay.
Sino nanay?
<laughs> Sabi niya.
Sino nanay? Sino nanay?
Si nanay.
Sino nanay nga?
Si nanay Saleng. Sino pa?
Ayun nga pala, shoutout kay ano, shoutout kay Nanay Saling. Happy birthday.
Sun Anong happy birthday ako,
Happy birthday ba? <laughs> Ano ba't ko gigirito? Ayan nanay, happy birthday. Nanay ni Perly, ng ating mahal na reyna.
Kailangan, pag nanonood daw siya, sunod lang daw ako sa'yo ng sunod.
Ayan.
Hindi raw ako nagsasalita.
<laughs>
Ano kaya gusto niya? <laughs> Ano kaya gusto niya?
Sunod na sunod. Eh mahihain yung na, yung anak nyo na eh. Kaya ayaw magsalita eh. <laughs> Yan.
Ayaw magsalita.
Ito mag-open soon yan. Manila Grill Express yan oh. Opening soon. Ah, pero dito tapos sa tabi nito yung ano, yung Manila Bread. Ah, Manila Bread ano yun? Bread ano? Basta bread. Dito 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 to. Yan. Asan ba 'yon? Ayun, yun, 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 yun oh. Saan ba 'yon? Bread, yan oh, bread. Yan. Pasok tayo dito.
Ayun, bababa na lang.
Saan ba yan?
Okay, kuya ito.
Asan ba? Ah, ito ba? Ito pala eh.
O, yung kabila.
Hello. Kumusta?
Okay lang po.
Uy. <laughs> Ano?
Hindi. Magpa-vlog po kayo.
Ako, mag-vlog ako rito, ha? Basta, dito muna kami, pasok muna kami. Sige. Yan, so ito pala yung Manila Bread. Yan. Yun, mga kainags, ano? Ito, tingnan natin, oh. Merong free taste. Hopia. Naku, mainit-init pa. Mmm. Free taste to, mga kainags, oh. Walang bayad. Mas masarap to kung may kape sana, no? <laughs> Abusado eh. No? Magkano yung hopia?
eight nine nine po siya.
eight nine nine. Masarap, mga kainags. Grabe. Ibang klase.
Kuha, kuha mo na.
Tikman mo, tikman mo.
Sige, tikman ko na.
Tikman mo. Hmm. Sige. Sarap yan, ma. Di ba? Sarap, no? Sarap, mga kainags. Masarap talaga. Pera biro, pera biro, ah. Ma, si Dong, oh. Dito si Dong, oh. <laughs> Mga kababayan natin nandito na. <laughs> Dong, kumusta? Ayun, ito po. Sarap. Sarap ng hopya, oh. Libre. <laughs> Ha? Hmm, Filipino. Sarap. Yan, ito yung binili ni Mahal na Reyna, mga kainags, ano, yung ensaymada. Yan, tsaka to. Lagyan natin dito sa bag. Ayo, yun. <laughs> Ang sarap ng ensaymada. Hoy, Denise, kumusta?
Hello po!
Kumusta? Nagkita-kita tayo rito, ah. Sir, kumusta? Ay, kaliwa muna, sir, ah. Nakami hawak camera, eh. Okay lang, sir, sa camera.
Hello.
Ayos, ano ang pangalan niyo, sir? Paolo. Oo nga pala si Sir Paolo. Kumusta, sir?
Okay lang.
Ayun, oh. Kita-kita tayo ng mga sa ano natin, subscriber natin, ah. Pagpasok namin dyan, ang dami rin namin nakita, mga kababayan natin.
Mga kasamahan ko sa Edmonton.
Ayos. <laughs> Ano? Ayan oh, sila oh. Hello. Oh, sige sir, maraming salamat ha. Maraming salamat. Thank you very much. Nice to see you again. Oh, tara. Oh, no more picture. Picture kami. Dito ayan, oh, picture tayo. Ayan.
Ay, against the light.
Abang, picturean mo kaya kaming tatlo?
Ay, wag niyo po.
Ah, dalawa lang kami. Ah, dalawa lang kami. Ayan.
Ay. Tapa ako ba?
Ayos. Thank you. Salamat sir. Salamat. Thank you. Ingat din. Dong. Kami. Yon. <laughs> Yan. So marami tayong mga na-meet na mga kababayan natin dito sa ano, sa Manila Bread. Yan sila Dong. Yan, Dong. Musta, musta po. Tapos grocery tayo rito. Ano tara ma? Ang sarap talaga pag summer, ano?
Kunin mo na yung
Talagang mga, mga suot namin, mga kainis, mga suot lang namin. Tingnan yung mga suot namin, no? Mga nanggigitatang mga paa, yun. <laughs> Saan tayo?
Kunin mo yung ano na, ay, lagay mo muna yung sasakyan.
Ah, lagay mo sa sasakyan to. Sige, lalagyan ko muna sa sasakyan to, mga kainags, ano? Yan, tingnan nyo mga kainags, oh. Oh, sarap maglakad, no? Ganda ng harapan natin, no? So yun, mga kainags, ano, nakakatuwa naman kasi marami tayong mga na-meet na ano rito ng mga subscriber natin, ano. <laughs> Kaya lang minsan nahihiya ako na tanungin sila kung pwede silang isama sa <laughs> vlog natin. Nahiya na rin ako kahit papaano, baka mamaya ayaw nilang kasama sila. Pero na-appreciate natin kasi nasa labas na sila, pumapasok pa sila rito sa soup, sa soup, ano, dito sa, sa loob. Para lang ano, kumustahin tayo, para lang makipagkwentuhan, yan. Na-appreciate namin. Ha. Maraming maraming salamat sa inyo. Shoutout sa inyo lahat. <laughs> Uh, next time, baka gusto niyo magpa-picture, magpa-picture kayo, wag na rin kayo mahiya. Bihira naman kayo, minsan lang tayo magkita. Yan, nabangga ko pa. Hmm. Nabangga ko pa. <laughs> Hindi ko nakita, nagba-vlog kasi tayo eh. Bihira. Oh. <laughs> Yan. So si Mahal na Reyna, ito to, hindi ko alam kung anong binibili nito eh. Pang ano yun, sinigang? Yan, so bumili ng baboy si spare, pang ribs to eh, no? Ribs, tapos ah, ito, pang sinigang daw, magsisinigang daw si Mahal na Reyna mamaya. Hoy, sir! Kumusta? Yun, meron pa pa tayo na meet up dito. Kumusta, sir? Oy, maraming maraming salamat, sir. Thank you. Anong pangalan niyo, sir?
Nick, Nicky.
Nick. Nicky, yan.
Hello. Shout out sa Pangasinan.
Oh, salamat po. Thank you po, mas misis niya. Thank you, sir. Maraming salamat, ha. Sakto.
Sikat ka na.
Oh, hindi pa, sir. Medyo, <laughs> hindi naman. Hindi naman. Buti nakita niyo ako.
Hindi pa.
<laughs> Buti nakita niyo ako.
<laughs> Malapit na.
Maraming maraming salamat.
Oo, ah, matagal na kitang gusto makita.
Thank you. Ayun, nakita rin tayo sa wakas. Eh, si Mahal na Reyna.
Makakachamba din tayo.
Ayan, oh.
Kilala ko rin ang
<laughs> Yan. Ayos, ayos, sir.
misis mo.
Sabi sa inyo mga kainags, eh, marami tayong mga namimit ng mga subscribers dito, no? Yung iba hindi ko na nasama sa video yung iba eh. Pero shoutout sa kanila kasi nahiya ako ng tanungin.
Mahal.
<laughs> Ano ba?
Mahal, oh.
Okay lang yan, mahal mo naman ako eh. Pambihira ka oh. <laughs> Ayaw maniwala ni Mahal na Reyna. Oh, parang lalo ako nabusog sa mga subscribers na na-meet natin mga kainags, ano? Grabe, masayang masaya ako. Nakakatuwa naman. Parang buong buo yung ano ko ngayon, yung araw ko ngayon, pati si Mahal na Reyna. Sobrang saya namin, lahat kami masaya. So ano ko lang muna itong mga pinamili natin mga kainags, sandali lang ah.
Ay, nainip na kasi ako kay Mahal na Reyna, kaya kung ano naman pinagagawa ko. <laughs> Yan, gumawa tuloy ako ng eksena rito. Ay, ra. Kanina pa kasi kami paikot-ikot mga kainags, ano. Kakahintay kay Mahal na Reyna. <laughs> Napasayaw tuloy ako yun. <laughs> Ay, hira. Ganda talaga ni Mahal na Reyna, oh. Lalo na nung ano yan, nung dalaga yan mga kainags, ang ganda lalo niya. Nasira na lang kagandahan niya nung napangasawa ako eh. <laughs> Ay, ang ganda dati niyan mga kainags. Na parang nasira na lang siya nung <laughs> sinagot niya ako eh. Ang bihira. Tapos nagpakasal sa akin. <laughs> Ay, hira. Ah, tara, tara, tara. Let's go, let's go, let's go, let's go. Dito tayo, dito tayo, dito tayo.
Saan ako hanap ng payong?
Ha? Payong? Oo nga pala, hanap tayong payong.
Payong.
Ah, tingin tayo dyan. Tingin tayo dito. Hanap tayo. Saan? Maraming payong dito eh.
May payong. Okay.
Oh. Saan ba? Payong. Minsan may mga payong na tinitinda dito sa Superstore mga kainags. Saan tayo dyan? Ah, tara, tara. Dito tayo. Pati dito sa Superstore mga kainags, ano, may mga subscriber din tayo nakita. Kakatuwa naman. Nahiya na rin ako talagang sabihin na, ano, uy, pwede ka bang sumama sa vlog natin? Nahiya na rin ako sabihin ganun. <laughs> Eh, kaya sabi ko, sige, mga kumusta marami. Nagpapasalamat na lang ako sa kanila. Na sinasabi ko sa kanila na maraming maraming salamat po dahil tinawag nyo kami. Yan, sobrang saya namin. Tinawag nyo kami. Yan. Nakita tayo. Thank you very much. So, maraming maraming salamat sa mga subscribers, sa mga viewers natin na nakakasalubong natin, nakikita natin dito sa Superstore tsaka sa Lucky Supermarket at kung saan pa man, pag tinatawag tayo, nagpapasalamat po kami at na-appreciate po namin yan. Thank you very much po talaga. May mga nakakapansin na parang pumapayat daw ako. Ibig sabihin talagang effective yung ano natin, yung fasting natin, ano. Kasi doon sa mga hindi nakakaalam, nagfa-fasting po ako. Ibig sabihin nagfa-fasting ako. Hindi ako masyado nagkakain ng mga carbohydrates, mga, mga kanin, yan. Tapos pag kumain lang ako siguro mga sa isang araw ay dalawang beses. Yung heavy meals, tapos the rest ay fruits, ganyan. Siyempre kasi nagkakaedad na tayo mga kainags, ano? Kailangan nating alagaan ang ating katawan dahil ang ating katawan ay ang ating kayamanan. Yan. Kaya sabi nila parang pumapayat ka. Sabi ko papayat talaga ako kasi hindi ako masyado nagkakain. <laughs> Wala na makain. Yun. <laughs> Ang kain ko niya alauna na.
Tapos sa uh, basta seven sa seven hours, kain lang ako ng kain yan. After nung seven hours na yon, hindi ako, hindi na ako nagkakakain. Wala kami nakitang payong doon sa may Winners mga kainags, ano? Kaya dito namin pupunta muna kami sa Old Navy, titingin kami ng mga shorts. Tapos sunod pupunta tayo ng G's kasi mag, baka magta-try tayo ano, maghanap ng ano diyan ng payong, baka may payong. Tsaka bibili na rin ako ng shoe rack para sa mga sapatos natin. So mga kainags, mag-aalas siyete na ng gabi ngayon, no? Magsi seven o'clock na ng gabi. Di ba? Napakaliwanag pa rin ng araw kung napapansin nyo. Ayun pa rin si Haring Araw. Oh, parang nasa two o'clock pa rin, parang alas dos pa lang. Di ba? Pasyal-pasyal muna tayo, lubusin natin ang summer dahil minsan lang to sa isang taon. Ayan, so may payong kami nakita rito mga kainags. Ano yan, oh? Mga payong. Marami palang payong dito, buti nag-try tayo rito. Magkano yan?
Sige, fourteen.
Magkano isang payong?
fourteen. Mamaya, mamaya na ako.
fourteen? Tingnan natin presyo. Ito, ito, ito ang presyo niya, no? fourteen. Ano, sukat ka muna?
Muna.
Sige, sukat, sukat daw muna si Mahal na Reyna ng mga damit niya. Tsaka short. So ito mga kainags, ano, nakabili tayo ng ano, shoe rack. Yan, kasi yung mga <laughs> mga sapatos natin eh, kung saan saan lang nakalagay. <laughs> Sabi ni Mahal na Reyna, naglinis si Mahal na Reyna ng bahay kanina. Pati ng basement natin. Nako, ay talaga namang malinis. Tapos sabi niya, bay, yung mga sapatos mo tambak-tambak dito kung saan saan na lang nakalagay. Bumili ka nga ng shoe rack. Eh kaya ito, bumili tayo ng shoe rack mga kainags. Ano yan, oh? Apat na layer. Ayan, di ba? Para naman yung mga sapatos natin naka-organize. Dumadami na yung mga sapatos natin eh. <laughs> Ang bihira. Dumadami na, no? Kaya syempre, nahihilig na rin tayo sa sapatos ngayon mga kainags, ano? Yung, yung mga frustration natin nung bata tayo, yung mga hindi natin nabibili ng mga kabataan pa natin dahil nga sa salat sa kabuhayan, kapos sa budget, ang nanay at tatay natin, nanay at tatay ko, kapos sa budget, walang pambili ng sapatos ko, eh, puro pangarap na lang. Kaya ngayon, syempre, it's time naman para bigyan natin ng reward ang sarili natin. At saka yung iba ron, syempre, yung iba ron nga pala sa mga sapatos ko, ano, uh, bigay ng mga subscribers natin yung ibang sapatos ko doon. Uy, saan ko bitatambak to? Wala rito ah. Dito ko na nalagay sa likod. Sa likod ko na lang lagay. Baka malamog yung mga pagkain doon pagka dito natin nilagay. Dito na lang. Buksan natin to. Yan, dito natin lagay. Yan, bali ang bili ko rito, ang bili ko rito fifty. Kasama na yung tax, mga fifty-one dollars kasama na yung tax. Dito natin lagay. Ayos. Right. Tapos si Mahal na Reyna nandun pa rin sa Old Navy. Nandun pa rin. Uy, bukas na pala yung ano. Bukas na pala yung ano, yun, yun, yung ice cream. Yung scuff and roll. Bukas na pala. Tanungin natin si Mahal na Reyna kung gusto niya kumain. Sarap ng sarap tumambay dyan eh. Tat, hintayin mo natin si Mahal na Reyna.
Ano ko sa kakahintay doon? At least dito nakaupo tayo. <laughs> Nakapagpahinga tayo, di baling maghintay tayo, nakaupo tayo. Nagsusukat si Mahal na Reyna doon mga kainags, ano yung mga dadalhin niya sa ano, yung mga susuotin niya sa Mexico. Pag pumunta na tayo. Uy, malapit na yung Mexico natin. Ah, two weeks na lang mga kainags, two weeks. Yan. Ayun oh. Ah, maraming customer eh. Gusto parang gusto kong bumili. Yan na, yan na. Ano ang mga nabili mo, Mahal na Reyna?
Puro short, short at pang summer.
Short? Buwa, pang ano talaga to ah, pang Mexico na Mexico na ah.
Medyo.
Tama yan kasi ito ma ma mainit sa Mexico.
Kaya nga, puro sleeveless lang na ano.
Yung maninipis lang ang bilhin mo, magkano ka, magkano ka?
one hundred plus.
Maka one hundred ka na sa mga damit mo.
Kaya nga, mahal ng ano.
Buwa, importante, yung mahalaga. Yun. Hmm. Ma makapagsuot ka ng ano, ng mga, yung mga maninipis lang na damit sa Mexico kasi mainit sa Mexico mga kainags ano.
Ano plastic. Manipis lang.
Mukhang babagsak na naman ang ulan doon sa dulo, oh. Doon sa dulo, madilim oh. Tsaka dito bando, yan oh, dilim diyan oh. Uh, can we get a two caramel macchiato large please?
Two large caramel macchiato, sure.
Yeah.
Anything else?
Uh, can I, can I get a uh, ano, what, what do you call it? Poops cup?
Lemon.
Uh, pop, pop scoop <laughs> for the dogs?
Ah.
Oh, the puppuccino, sure.
No, no, the, the, it's kind of ice cream for the dogs. It's a, ah, puppuccino?
Yeah, the puppuccino. That's that's the only drink that we have.
Okay, can we get two of that, please?
And two of them? Yeah, sure.
Yes, thank you. That's everything.
All right, it's gonna be twelve fifty at the window. Thank you.
Alright, thanks. Yun pala yung ibig sabihin nun. Pop, pop, ano tawag doon? Yung sa aso, yung pinaka, pinapakain sa aso? Pop, scoop, pop. Ano ba? Basta yun. Anyway, mga kainis, sandali lang ha. Bayaran na muna natin dito. Dito, dito. Yan, dito tayo. Here we go. Thank you. Uh, just give me a second. Alright. Ma, pahawak. Yan, para sa aso natin.
Sorry again for the waiting, guys.
No problem.
Have a wonderful day.
Yeah, you too. Thanks. So, higop muna tayo ng... Ay, pakita natin logo. Yung logo kasi kailangan yung logo eh. Tapos papapicture ako. Yun. <laughs> Starbucks mga kainags, ano. Yabang.
Starbucks.
<laughs> Halatang timang na timang eh, no? Ngayon lang talaga nakapag-Starbucks sa tanang buhay eh, no? Ang bihira. <laughs> Halatang hindi naka-Starbucks sa Pilipinas eh. Nako, nako, nako. Yan ang nga ba sinasabi ko. Bigla na naman dumilim ang panahon. Ito na tayo sa bahay, ano? Bigla nang dumilim, oh. Oh, grabe naman tong ulan na to. Ganda-ganda ng araw kanina. Panahon eh. Sandali. Oh my God. Pahawak, miss. <laughs> Ang bihira naman, oh. Tingnan niyo yung panahon natin, ayan, oh. Biglang lumamig. Uh, pambihira.